<laughs> Anyo, dito ka madali. Kakanay! Yeah, good morning, kakanay! Hindi na ako sa labas. At ako'y magpapala muna. Yan ang aming harapan. Medyo rin makapal-kapal na lang kaunti. Why, pag ari umulan na naman mamaya, ay, matatabunan at matatabunan, lalong kakapal. Ngayon, kaya habang manipis ang kaunti, di aking papalahin na. Talagang pinagpala din eh sa Canada. Pagkagarning, lagi na nag-i-snow. Ah, ah. Ah. Ganun lagi ang routine din eh. Pagka ganun nag-i-snow, lagi papalahin eh. Mahirap pag ito'y tumigas. Eh, may nadaan sa sasakyan din eh. Din eh, pag kami nagagarahe din eh, eh madulas. Ha. Umpasahan na ang pinagpala. <laughs> Kakaan eh. Are, are ang gagamitin ko. Medyo malaki-laki. Medyo maluwang-luwang to eh. Ah, may nakalimutan ako. Wala nga pala akong gloves. Kukunin ko muna. Ah, sablay. Ari na. Mag-gloves na ako. Ay, hindi ari sundalo eh. Kulang ang bala. Ay, ay, mautas. Umpisa na, umpisa na, umpisa na. Tapos, habang ako nagdudukal, yan. Ito yung pinaka tambakan namin ng nasusudsod. Para dyan lang siya na dyan may ipon. Pagka dito pa rin sa bulwagan na to ilalagay, nasagasaan lang yung sasakyan. Kaya kailangan din eh sa parteng walang nadadaanan. Pero lang bakit ng lote naman to eh. Ayun. Hindi rin madali. At ah, nakakahingal din. Sadyang madulas. Madami-dami pare. Madami-dami pa.
<laughs> Yan, stay put. Ah, ano eh. Hapo eh, sadyang ano. Ang pinagpala. <laughs> Pinagpala talaga. Ah. <laughs> Ano, dito ka madali. Guware, parteng to. Yelo na. Ayaw nang tumalab ng spike. Kaya, delikado din at madulas. Pagka paanga-anga pa, hindi may paglalagyan. Kung wala namang manghihilot din eh, yari na. Mabalian. Sabi na, at mahirap eh. Oh. Pagsalang yapak, babaliktad. Oh. Yun. Ah, natapos na. Natapos na. Nananautay-utay din. Oh. Yan. Yan ang aking pinala. Yan. Yung maluwag na yan kasi dito ang garahe namin. Yan, kailangan palahin gawa nga pagka umulan na rin ng snow, kakapal ang kakapal. Hanggang sa magdagdagan, madagdagan ng magdagdagan ng snow, kakapal ng kakapal, eh, mas mahirapan ang palahin. Lalo mo pagka sinamahan pa ng ulan, nako po, mas mabigat pagka nabasa. Kaya, yun, garni nga talaga. Sadyang pinagpala, pinagpala nga talaga nasa Canada. Laging pinagpapala. Pinagpapala lagi. Ha! Yun. Kaya talaga ang routine dito. Lalo na pag may pasok. Kaya, ayoko na. Nakatapos na ako ng isang task. At ako nilalamig na rin. Natulo na aking sipon. Inuuhog na. Ah, diyan na kayo. Ah, kakade!